Mga kaisan, naglalagay po tayo ng pataba po. Pangalawang pataba na po ito. Ito po ipot na ano po, parang lupa na. Yan. Kabang upo naman po aray. Uti-uti lang mga kainsan ang pag-aabono. Baka po naman tumabal ay. Pitasin na rin po pala yung ating talong. Mga pitasin na po. Ito po pagagapangan po natin sa taas yan. Yan, puro upo po yan. Yan po ang pagapang sa taas.
Ano ba dito kuya may patcher siya ng battery?
Battery ng ano?
Sa motor.
Sa ano? Sa Riverside. Yung motolite doon.
Yun.
Alam mo yung buddies.
Oo.
Diretso din, diretso yun, papuntang Riverside doon.
Diretso.
Doon na nagpapasaling. Ewan ko lang kung pwede ang motor doon.
Di, pagka yung bang battery ng motor ko yung aking papalitan eh. Papakargahan ko, gagawin kong ilaw.
Mga kaisan, makakatikim na ata tayo ng kalabasa. Nabunga na. Ah, nabunga na bang? Nagapang na. Oh. Ah, ay walang Diyo. Nakakatuwa mga kalabasa natin. Papaya ayos na rin. Yun lamang, ba't rin namatay? Nawala ang ugat. Tatabunan natin yan. Ang ating papaya oh. Nakabawi-bawi.
Itang mabilisang bisita lang mga kainsan sa ating palay. Tayo po ano, nagpipitas po si Utoy ng talong. Sabi ko ari bibisitahin ko muna. At baka mamaya ay nasapaw na. Malapit na po itong ano ay sumapaw. Update ko na rin po kayo sa ating talong. Yan, itong malawakan talong natin. Ano po mga kaisan? Nagsisimula na po siyang mamulaklak. Yan. Ito. Yan, ito. Yan. Sisimula na po. Parang katatanim lang natin ano. Yan. Kainsan, update naman sa tanim mo. Yan. Malago na po lahat. Yan ho. Maganda na po lahat. Yan. Paparon. Pipitas na po uli. Ari yung mga huling tanim. Manahabol na po ito. Huling tanim yan pero habol. Abot siya po. Oh. Quick update ko lang po kayo. Naghahanap po ako ng ano, tatamnan ng panibagong sitaw. Mga kaisan, sitaw naman po tayo. Yan po namang ating mga pahabol na mais. Oh. Ang laki na rin. Yan oh, tinam lang natin. Okra, malaki na rin po yung ating okra oh. Yan. Okra, yung ating pong mais. <laughs> Yan po yung pang ano, pang merienda po yung ating mais. Aray ko. Yan, kabang mais po yan. Quick update. Amoy bulok na ano. Ano kaya nangangamoy na yun? May nangangamoy mga kaisan eh. Mga kaisan, update ko rin ko sa kakalabasa natin. Ayan oh. Hindi naman kaya ito tumabal. Pagkalago. Wala po itong pataba. Ay pinagdayamihanan ay. Oh. Pagkakalago din. Ayan. Kalabasa.
Are po ano, ari kaunting are, testingan po natin ito. Dito tayo naka ano ko mga kaisan ah. Wari ko'y nakailang sako tayo dito dati, itong kaunting ito. Wari ko'y 11, 12. Ari lang ang kaunting ari. Tama mga kainsan, ito nag-ukit na po ako ay. Ito sampul mga kainsan oh. Titestingin nga natin kung malaki na ang laman. Ito po ay kasabay din noon. Ayan, tama mga kainsan ang laman. Kaya naman tayo magpalaman. Ay, sampula ang ito. Oh. Testing pero hindi pa hukayin. Testing laang po. Ay, di sasamahan ko na mga tamisin. Ano? Testing ah. Naay nga. Ay, malaman na nga. Hindi pa pero hindi pa po siya hukayin talaga. Oh. Pero malaman po. Mga isang buwan pa. Haharvest na tayo. <laughs> Naay pa oh, mga kaisan. Tinisting natin kanina oh. Yan. Testing lang ah, oh, yan. Pag wari kayo makakaisang buwan pa. Ay gangga sa lukot mga kainsan. Oh. Ay dinadaga na oh. Ay laki. Ah. Ay, pagkalaman pala. Oh. Kaya naman ang kamay natin pala oh. Kuya, ito po yung paikot. Yan ang lalaki. Kahit po ano, thank you Lord. At kahit po inabot ng ulan ay sa bagay mataas naman po ang ating ano. Sampu lang ah. Maliit pa nga. Maliit pa ho. Sadyang napatanim lang sa magandang lupa yung iba. Testing eh. Ay ding mapulutan ah. Ay sadyang maliit pa. Hindi pa huhukayin. Testing laang naman po. Maliliit pa. Pero sabi nga nila eh pag medyo dapil na eh, pwede na. Ano?
Ay, isang kaldero ng kasarapan na. Bah, tatlong puno. Yoh. Walang Diyo mga kainsan. Pwede pwede na. Sampul ah. Ah, ay, walang Diyo. Ay, hukay na. Aba, ay pagkalaki. Ah, ay, ang laman natin mga kainsan. Aba. Sampul mga kainsan. Ay, laki na. Naku. Jajak patin ata tayo sa kamote. Ito po ay yung turo ni kuya na tanim ha. Ah, ah. Walang Diyo, kahit igis ka na. Naku. Kainamang mahuhukay natin ito. Ah, ah. Naku. Ah, ah. Ang kamote natin. Ito po ay ano ha. Mataas po ang pagkabid nito. Kaya kahit may tubig yan, walang problema. Ang bed po niyan, papansin ninyo, kulang-kulang hanggang tuhod po. Mataas po yan. Yan po ay kaya tinaasan natin. Kahit mag-ulan, walang problema. Mataas yung ating bed. Ay, pagkalalaki na. Yan, tamo. Yan. Ang laman. Pakita ko sa inyo. Ah, pagkalaman po. Aba, ay hukayin na. Ay talagang wari kay tama tayo sa kamote. Eh. Ay, wag muna. Ay. Ah. Mataas ang bed natin ay. Hanggang tuhod. Hindi po nabulok ang ating anong kamote. Nako po. Thank you, Lord. Ah, ah. Ay, inang. Thank you po. Tayo po'y pinagbigyan sa kamote. Nako. Ah, ah. Yan. Sa mga gusto pong humingi ng ano, pananim. Pwede na po yung kuhanan. Pananim po ng kamote. Ay tatanim po tayo ng kamote. Ay ano pa? Inaantay pa po natin mag-ani. Tatanim po tayo ng kamote dito. Paglilipatan natin.
Testing laang naman po. Maliliit pa. Pero sabi nga nila eh, pag medyo dapil na eh, pwede na. Ano? Ay, isang kaldero ng kasarapan na. Oh. Bah. Tatlong puno. Yoh. Walang Diyo mga kainsan. Pwede pwede na. Sampul ah. Ah, mga kainsan. Ito na po yung pinitas na talong ni Utoy po. Yan. Si Jelmar po ang kami naman po ay nag-aano po, nagagahok po ng ipot at saka ano. Kaya na po ito sa ating talong. Ang ganda ng talong natin doon sa kabila. Utol.
Ay, init yung ganda noon.
Yan, ang ganda.
Ganda yun. Isipin ako.
Di pag nagahok natin utoy yan, lalagyan ulit natin ng ipot. Ay, patayan. Hindi. <laughs> Gaganda yan, sabay ganda utoy. Oo.
Kaya rin sa araw.
Talagang nakakatamad ding pumunta sa bukid eh pag ano eh. Pag mga lulungangi ang halaman ay. Kinakausap ko nga. Sabi ko ba, hindi ba kayo gaganda? Talagang maulan daw ay.
Si paano si Leo gas ko.
Sa awa naman ng Diyos utoy, ipasalamat pa rin. Ano?
Meron pa rin.
Meron pa rin. Baki babawi na lang wari ko tayo sa kamote at saka doon sa kabila.
Linisin daw niya.
Wari ko ang mapipitas natin talong doon sa kabila eh.
Katerba na.
Kita ba ang lupa?
Maganda doon ang talong.
Oo, galing niya mag-grass cutter. Kita ang lupa.
Ano pa iba?
Yung kayang kamote natin ngayon, pwede na tamnan ng ano.
Ano
Ganyan na Kuya Carlo para ano.
Sa igigilida natin ng ano.
Iyo nga eh.
itatanim natin?
Sitaw, wari ko pwede ano.
Nakalanganin pa yun, gawa
Ay di
Gilid.
sa papaya.
mababa, lalagyan natin ng balag.
Mga bunga.
Pagsitaw.
Mababalagan ano.
Gawa ng pag gumapa, baka magbuhol yun doon sa kamuti.
Siya nga.
Magyayapusan.
Titingnan natin. Isang buwan na lang yung kamote, ating aanuhin na.
Ano na po.
Pipitasin na natin.
Tatanim ulit tayong bago.
Awan nga eh, parang kakamutihin ulit natin. Hindi ka mahina na sa pangalawang tanim.
Wala po, wala.
Ano kay Isog?
Testing ano.
Testing lang.
Gusto ko nga pasundan na ito ng sitaw ba?
Pag hindi, ay di sitaw nga po.
Wala, ang gano'n.
Ay, saka natin taniman kuya ng sitaw pagka nagalbot na natin at baka mga bali pa.
Ayos pa kaya ito? Ay, kaya pa pala, kaya pa ito.
Ay sa bagay ano.
Meron pa rin doon ay.
Paghahaklit natin, haklitin yun eh.
Oo.
Baka makadali.
Pagkabot na kapul pare magandang madali. Kumbaga matagal, baka kabuhin. Para sa kaya ito?
Nagwawala si Ivana, gustong magpagayat. Kandi ata ay.
Ano?
Sa Abril pala natin yun, ano yun, harvestin.
Ano ba ngayon?
Marso.
Abril, tama-tama.
Banggarang dala ng super na yun.
Kasabay baka ng palay.
Dito.
Ano ba yun?
Ay, oo nga pala.
Oh, shooter.
Pag-aani ni tatay, a-harvest tayo ng kamote.
Baka nga.
Sabay tayo, utol.
Tara. Ano, si...
Eh, parin muna. Kakain po muna. Ayan, nandun po sina Utoy. Dun, sa kabila. Luluto naman po ng merienda namin mamayang hapon. Nakakagana ka ng mga kainsan, bagi nakakaputi na. Uli. Yan, beer. Baho po, sa bukid. Dini po tayo sa ano. Sa ano po? Tatanim po tayo ng anong pangalan po nito? Yung lettuce po. Susubok lang po tayo. Kinukuha ko po yung aring ano, mga kainsan. Aring mga bulok na ano po. Bulok na bunot. Taba po ng lupa nito. Bali ano po, apat ang pagpapala natin ng lettuce. Yan. Utay-utay po. Basta pare po ginagawa ko lang ay pagkatapos po ng ano, pagkaawas sa trabaho po. Lettuce mga kainsan, oh. Bah, pagkaliliit ng buto. Ililipat na po natin ito. Subok lang. Ang laki na ng pitsi at mustasa mga kainsan, oh. Itatanim po yan natin sa ano, sa tower na kawayan po. Panarili lang po yan.
Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Atay, pauwi na. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.